Natatangi ang kwento ng pinakabagong Kapuso sci-fi drama na Genesis na tungkol sa pagkagunaw ng mundo. Pinagkagastusan ng special effects at set design ng programa, kaya ang mga bida gaya ni Dingdong Dantes excited na sa pagpapalabas nito sa Lunes. May chika si Aubrey Carampel.
Isang security aide na naatasang magsagawa ng isang mahalagang misyon sa pinangangambahang pagkagunaw ng mundo. Yan ang karakter ni Isaac Macalintal na gagampanan ni Dingdong Dantes sa inaabangang sci-fi drama na Genesis.
Genesis is a story about the human spirit, on how it adjusts, how it prevails, regardless kung ano yung situation, regardless if it's the end of the world.
Muling makakatambal ng Primetime King si Rhian Ramos na nakasama niya noon sa GMA adaptation ng Korean novelang Stairway to Heaven.
Hopefully, yung mga naging fans of Stairway, sana abangan din nila to.
Makaka-love triangle muli nila si TJ Trinidad. Gaganap naman bilang presidente ng Pilipinas ang award-winning actress na si Lorna Tolentino.
Every week merong isang dalawa o isa o dalawang disaster na nangyayari in 5 days. Oo, intense talaga.
Bukod sa magandang kwento, ipinagmamalaki rin ang ginastosang special effects at set design ng Genesis. Kasama rin sa cast sina Jackie Lou Blanco, Robert Arevalo, Luan D, Carlo Gonzalez, Betong Sumaya at may mga cameo roles din ang ilang malalaking Kapuso artists. Sa Lunes na ang simula ng Genesis sa direksyon nina Binibining Joyce Bernal at Mark Reyes. Aubrey Carampel updated sa Showbiz Happenings.